Magandang hapon po sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules ang mabalik pa sa inyong update, mga kaibigan. Kanina daw po ay nag-live streaming itong si Maymay Entrata. Ngunit ang sabi dito ni MayDon Singapore, sino kaya itong pumasok at bigla na lang nag-end ng live si Maymay Entrata? Yan po ay hindi po natin alam. Is it Mr. Joaquin Enriquez or someone else? Kasi nga po, alam natin na bumisita po si Joaquin Enriquez dyan po sa La Playa Roja. Yun actually, napabalita ang sabi ng iba ay kasama yata itong si Mr. Joaquin sa seryeng Roja. Pero di rin po natin ma-confirm until now. Di natin ma-confirm until now kasi hanggang ngayon ay nananatiling palaisipan po kung sino daw ba ang pumasok at kailangang i-end ng kanino mang account yun na nandun si Maymay ang live streaming. O, diba? So kung si Joaquin Enriquez, eh di na naman siguro basta-bastang patayin kasi pinakilala na nga siya at nakikita na siya palagi sa mga account ni Javien, having TikTok, kasama si Maymay. Kaya ang sabi ng iba, baka naman po pwedeng pabulong. Aba, sabi daw dito ni MayDon Singapore, ay may nasagap ako sa live ng makeup artist ni Inday. Aba, si Gia Gorgeous yun, mga kaibigan. Na-mention niya si Liam at tinukso niya si Inday. Tapos, yung friend ni Inday na si Ina nagtanong kung sino si Liam. Hindi daw niya alam at sagot ni Inday, huwag ka na magsalita para hindi mabulgar. Ha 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 ha. So yan po ang nasagap na balita ni MayDon Singapore, mga kaibigan. So kung si Donny ba yun? Or si Maymay dapat bang i-end? O kung si Donny dapat bang i-end? Bakit ba takot na takot sila? Bakit ba takot na takot silang mabulabog? O diba? Sabi ni MD, si D nga ni yan, ha ha ha, biglang end live eh. Kasi kung hindi si D yan, hindi i-end ang live niyan, di ba? Di ba guys? Gets nyo? Okay? No. Hindi ko rin gets. O, di ba? Kasi nga po nakita nga natin itong si Mr. Joaquin present doon sa photos and videos ni Mr. Benedict Cua, mga kaibigan. And we know Benedict Cua is part of Roja lately lang din po. So, hindi natin malaman kung talaga bang kasama itong si Joaquin sa Roja or hindi. Kasi nga po, Sabi nila, medyo malapit itong si Joaquin Enriquez sa mga boses kasi kasama nga ito nung mag-birthday party itong si Robi Domingo. And all of those na nandoon sa birthday party ni Robi Domingo are all close to him and to the bosses, mga kaibigan. So yes, hindi pa natin ma-confirm kung sino nga yun, pero aalamin natin yan, mga kaibigan. Sabi dito ni Maydon Soon, isang prod nga sa ASAP Lord. Hiningi niya po sa Lord yan. Sana Darla Soler, Donny Pangilinan, Maymay Entrata para naman mabawasan ulit yung nasa wish list namin. Gusto nila mapanood si Maymay and Donny na mag-perform ulit kasi na nangyari na yan noon, mga kaibigan, and they want it happening again. Sabi ni Maydon Soon doon sa mga kaguluhan nangyayari sa X, mga kaibigan, dahil hanggang ngayon ay nag-aawayan pa rin sila. Patapunan ng mga comments sa social media. Mga fans ni di ko alam kung Solid Bell or Don Bell at ang kampo ni Solid Maymay and Maydon Warriors, mga kaibigan. Sabi ni Maydon Soon, kaya nga di naman sa lahat ng panahon sa kanila sis. Sa atin na siguro ngayon. Yan po ay ang pagkakaroon ng project ni Donny and Maymay, kaya masaya ang Maydon Warriors. Para sa mga toxic daw na fans na gustong siraan si Maymay and Donny, nako, block mo na lang sila sis nang mawala na daw sa kanilang thread, mga kaibigan. Sabi naman ni Maydon Soon, "It's me Bambams," sabi niya, "try nyo na kayang wag mga pitbahay te, support mo na lang ang idol mo, wag mo pakialaman yung ship namin. Diba for sure, dami kaming ayuda." O diba mga kaibigan, yan yung kahilingan niya para sa kay It's Me Bambams na tumitira yata ng tumitira kay Maymay, mga kaibigan, at sa lahat ng Maydon Warriors na hanggang ngayon ay nagpapatrending para sa kay Maymay, Donny at sa Roja, mga kaibigan. Sabi ni Mita Razon kay @Shakira0513, maganda na at sobrang kinis, wala kang makikitang impurity sa face at saka no pores daw ang isang Maymay Entrata. Sabi ni Tess naman, "Actually I am thinking the same. Di naman need ni my loves na magdistansya kay Donny if ang treatment naman ay same lang sa mga kasama nilang artist." Sabi kasi ni The Shower, may napapansin lang daw siya every time na siniship si Maymay kay Donny, lagi siyang may piniflex na lalaki.
Sabi ni Tess, wala naman dapat ikabahala. Sabi niya, actually I'm thinking the same. Di naman need ni Maymay na magdistansya kay Donny if ang treatment naman ay same lang sa mga kasama nilang artista. Sabi ni Only Maydon, Maria to Only Maydon, edit nyo na nga yung sa scene nila, yung sa may mga halaman, parang practice nila to doon sa scene na yun daw po. Para daw di obvious kaya may Joaquin silang binalandra dito para iwas hanash daw, sabi ni Maria. Parang kay Donny nga no, ginawa ng version na sila ni Joaquin naman after na tweet dito yung zoom eye nila sa IGs niya kay may pa-whole selfie daw. So yes mga kaibigan, talagang di sila magkaintindihan kung bakit kailangan magbalandra si Maymay ng Joaquin. Di rin nila maintindihan kung sinong pumasok sa live ni Maymay na kailangan niya mag-end ng live, at di rin nila maintindihan ano ang role ng isang Joaquin sa mundo ng isang Maymay Entrata. Belle Marie saying, I wonder how, I wonder why. Ano kaya ang role ni Mr. Pogi sa Roja, mga kaibigan? Yan po ang kanyang katanungan after makita ito mga photos ni Joaquin with Benedict Koa and then Maymay Entrata po mga kaibigan. So medyo magulo nga konti, pero bahala na si Batman kung anong nangyayari. Importante, merong project si Maymay and Donny and Kyle. Day 5, sabi ni Donny, day 5 na po, almost a week in. Late start this afternoon pa to tough. Ayan, they started a little after lunch after the rain stopped. Umulan pala sa Albay mga kaibigan. So kung kaya medyo na-delay ang shooting ng mga cast ng Roja. 4 hours ago, ang sabi dito, ba, nagpadala. What a perfect merienda, of course. It's Greenwich Pizza shared with family. Wow, may pa-pizza sila. At Greenwich pa ang binili. So, hayan po. Her style is top tier. Ganda-ganda ng jowa mo, Donny Pangilinan, sabi naman ni Lipe. Ayan, for Miss Belinda Mariano po mga kaibigan. Ayan po, pinakita yung kanyang mga attire dyan po sa may Canada na top tier daw po. Samantala, sabi ni Trish, ayan, Ka Unit 1 and Unit 2 for Roja Day 5 of Cycle 2. As Liam Roja launching this November. Ito na po, Day 5. Ito medyo basa nga yung kapaligiran. U Roja U2. Sharing our ID for Cycle 2 Roja, VTR 24 Day 5, Unit 1 for today. Naku, magulo palang kumuha ng ano mga kaibigan, mga video today kasi umuulan. 28 minutes ago, wala po munang basagan ng trip. Hahaha, sorry na, na-miss ko lang sila. Kaya ipinost ni sino ba ito? Itong topless na si Donny and sexing naka beach attire, two-piece na Belinda po mga kaibigan. But anyways, that's her whatever, her thing right now. So let her be. Kasi nga po, gusto lang niyang sumaya. Kaya yun, pasayahin po natin siya. Sabi dito sa latest, sabi, "Hi, nice to see you again." Yan daw po ay ang pa-throwback ng isang account on Belle and Donny po mga kaibigan. Since nasa hashtag Donny Pangilinan tayo, so nakikita natin yung mga post ng mga taong nagmamahal kay Belle and kay Donny po mga kaibigan. Yes, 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 yan po ang ating pa-update on Roja mga kaibigan sa mga oras na ito. Congratulations at may pamerienda ang sponsorship ng lahat ng ito ay endorsement ni Donny, ang Greenwich mga kaibigan, at sa ngayon ay ini-enjoy po nila ang Greenwich since malamig ang panahon. Siguro habang nagtatrabaho ay may pakain muna ang Greenwich sa kanila mga kaibigan. Sabi dito, Social Ria, 2 more weeks of cycle and 3 more weeks till premiere night. Let's do this, Team Roja. I know my Kyle Natics and our Kai Kyle besties are ready and excited. Makikita natin dito Kyle Echarri's IG post. Makikita natin itong mga post niya with Donny Pangilinan. Sobrang Sabi dito, I am hi, I'm just enjoying what Maymay Entrata 07 has right now. Her new serie with Donny Pangilinan, the Roja serie, and her friendship with Joaquin. #MayDon Family or finally got the chance to work together. That's already something to celebrate as their fan. I wish her happiness and more blessings to come. Keep safe, Team Roja. Hope all will be well during your shoot. That's from Am Noyen. Kasi nakita nila po ang ABS-CBN balita na magkakaroon daw po ng tropical cyclone update na si #RamilPhilippines, 11 p.m. October 17, 2025. Tropical Depression Ramil accelerates while moving westward over the Philippine Sea. Kung kaya dahil sa tropical depression na ito ay nadili po ang shooting kanina ng Roja po, mga kaibigan. So stay safe, mga kaibigan, mga cast ng Roja po. Ang sabi dito ay am Neneseng, ang isang sulyap lang sa tattoo ni Donato Este sa mukha pala, okay na kami. Ayan po. Itong isang sulyap lang kay Donny na makita natin kasi hindi naman talaga nag-a-update si Donny ng marami. Ang mostly makikita natin na nag-a-update ay si Kyle Echarri po, mga kaibigan, sa kanyang Instagram. So kung kay lahat ng kay Kyle followers ay sobrang saya. Dahilan po sa sobrang dami din naman po ng pa-update ng isang Kyle Echarri. Alam nyo ba kung ano yon? So let's go. Panoorin po natin para kayo po ay maliligayahan. This was post by Kyle Echarri yesterday, mga kaibigan. And this for sure will bring kilig vibes to all Kyle followership, mga kaibigan. So let's go, Kyle! Ano ba ang ipinopost mo sa iyong Instagram? Let's have a look at this one. Which one was that, Kyle? I think this one is. So this is Kyle Echarri. This is liked by 100,000 people. This was posted yesterday. 641 likes. No, 641 comments with 2,060 shares. So we'll be seeing Kyle Echarri. Kyle Echarri in the beach. Yan po yan. Yan po ang La Playa Roja, mga kaibigan.
Next is Kyle Echarri in the gym with Donny Pangilinan and the rest of the casts. Kyle in the swimming pool, Kyle with Zia Grace, and Kai Montinola singing for everybody. Ganda naman yan. Kyle and Kai having this company. That's Jello. I think that's AZ, Emilio Daez, and Kyle and Miss Kai Montinola. Sexy naman yan. Kyle and Donny, ayan po. Ayan, makita natin Kobe Brown, Kyle, and marami pang iba. Featuring Miss Kai Montinola on her shorts. Wow! Summer look ng isang Kai Montinola with Kyle Echarri by the shore. Ito po yung kanilang, wow! So makikita natin itong mga piniflex ni Kyle Echarri. Sabi niya, "Sorry been MIA. Just been working here in La Playa Roja. So here's what I could find the camera roll." So FOMO by AC Bonifacio. Kita natin dito si Kaisha. Ganda ng first slide ba? Aha. Thank you, me Inday ba? O diba, Blight is here. Emrisa is here. Jill Rosie. Timo Shart. Ayan, maraming mga friends nila. Just imagine this is 640 na mga comments sa kanyang Instagram, mga kaibigan. So, hindi po sila busy sa pag-like sa mga picture na i-share ni Kyle Echarri sa kanyang Instagram. So, yes. That's the update from Kyle Echarri on Roja, mga kaibigan. And hope kay Kyle's family ay na-enjoy po yung mga pa-updates ni Kyle. Kyle Natic Cebu replying 2 of 5 photos. Sobrang like nila. Ayan. And Donny and his tattoo on the belly. Let's see. May patato ka pala dyan, ha? Ano kaya yung tattoo niya dyan? Hindi ko mabasa kasi masyado pong blurry at madilim po, mga kaibigan. So yan po ang ating update sa mga oras na ito. Galing dyan sa Roja family, mga kaibigan. That's their latest. Siguro busy-busy sila kasi ni isa sa kanila ay walang pa-update sa mga oras na ito since Start sila ng taping very late after lunch na. So kaya for sure ngayon ay hindi pa sila tapos sa kanilang shooting, mga kaibigan. So this is Alexander Lexter Jules. Pasalamat na lang tayo at may mga access tayo sa mga friends nila at mga na-share natin yan sa inyo, mga kaibigan. Here are some pictures na hindi nyo pa nakita na i-share natin sa inyo. Enjoy them and I will see you later for more. Magandang hapon!